Hello mga ka-news ko! After umingay sa social media, kinumpirma ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na edited talaga ang uploaded na litrato ng nanalo sa Lotto six four two noong December twenty-eight, twenty twenty-three. forty-three point eight million ang jackpot price noon at sadya umanong inedit ang picture para maitago ang identity ng nag-iisang winner. Ang picture na nakapost sa Facebook account ng P C S O ay nagpakita ng isang opisyal ng ahensya at ng isang babae. Ang opisyal ay nag-aabot ng tseke sa babae na nakasuot ng light blue na blouse at dark blue na palda. Naka-face mask pa ito, bucket hat at shades. Pinagtatawanan lang ng mga netizens ang picture na ito dahil halatang halata naman na edited at hindi pa malinis ang pagkakagawa rito. Sa naunang pahayag na inilabas noong Miyerkules, inilarawan ng P C S O ang nanalo bilang isang forty-seven years old na misis mula sa San Jose del Monte, Bulacan. Nakarating ang isyu sa Senado, kung saan ginisa ni Senator Idol Raffy Tulfo ang General Manager ng P C S O na si Melquiades Robles sa isang e-lotto hearing. Napaka-controversial daw ng litratong ito sa social media, sabi ni Tulfo. Sabay tanong kung na-edit daw ba ito habang hawak niya ang isang printed copy. Sumagot naman si Robles ng "Yes, Your Honor," dahil kailangan daw nilang protektahan ang pagkakakilanlan ng nanalo. May reklamo na raw kasi sa kanila dahil kahit tinakpan ang mukha ng winner ay nakikilala pa rin daw ito dahil sa suot na damit. Kaya simula noon ay nag-e-edit na sila ng picture ng mga lotto winners. We have to protect the identity of the winner. Someone complained to us one time. We covered the face, but the winner's clothes were recognizable. Kung meron man daw silang dapat ihingi ng paumanhin, ito ay yung hindi maayos na pagkaka-edit umano sa picture ng winner. Pero ang purpose naman daw nila ay mai-conceal ang identity ng mga winner. At nagawa naman daw nila yon. Humingi na rin ng sorry si Robles, pero para umano ito sa hindi maayos na pagkaka-edit sa damit ng nanalo. I agree, it's very poor editing. But the objective is to conceal the clothing that would be identified to her. If there's something we apologize for, it's the poor editing, but it serves the purpose of concealing the identity. We're sorry we're not very good at editing the clothes. Sa huli, hiniling ni Tulfo na ibunyag sa komite ang mga pangalan ng mga nanalo sa isang closed-door executive session. Ito ay para suriin di umano kung sila nga ang tunay na winners. At hindi lang basta mga katropa ng P C S O. Itatap daw ng senador ang serbisyo ng mga investigador upang suriin ang pagkakakilanlan ng mga inanunsyong nanalo. Ano sa palagay nyo? Nabawasan ba ang kredibilidad ng P C S O dahil dito? Mapagkakatiwalaan pa ba ang ahensya na tiyakin na legit ang mga nanalo at hindi lang basta katropa? Ano sa tingin nyo mga ka-news ko? I-comment nyo ang palagay nyo at i-follow and subscribe kami para sa mga susunod na updates sa usaping ito.